Hi friend, it's Megan Larry COH. Welcome back sa ating YouTube channel kung saan andito tayo ngayon sa Night Market Phitsanulok. Libutin natin kung ano ba yung mabibili dito. Let's go! So sa area na to, may mga bags tsaka mga parang cover ng mga sofa. So magaganda pa yung mga bag. Yung mga bags nila, mura lang yan. Parang uh, kagaya nito. May tig to thirty baht.
สแกนได้นะครับ
Ano to? Lagyan ng gandang cute. Ayan. So may mga paninda silang ganyan. Tapos dito naman is may mga blouse. Madami dito mabibili. Tapos sobrang mumura lang. Ito kung hindi ako nagkakamali, mga twenty baht, mga ganyan, thirty. Dito naman is mga earrings. Ang gaganda ng earrings, oh. twenty baht lang. At bongga yung music niya. <laughs> So, let's go. Dito mga case ng iba't ibang unit at uh, brand ng cellphone. eighty baht lang. Tapos, andito yung sister ko. Nakita ko na. Oh, she's pretty. At si ate, parang maganda, <laughs> hindi maganda ang tingin niya dun, so sexy. Bari row, row vlog lang tayo, ano, mga kaibigan. Yung iba nagsa-set up pa. Hindi pa tayo kagaya nito, hindi pa siya tapos mag-set up ng kanyang mga paninda. And also si kuya. At yung mga tinda naman ito, oh, mga ano naman, oh, mga suklay-suklay, salamin. Yan, dito mga uh, pants, shorts, bongga. Mga bags, pambata.
Ano to?
Yeah, mga mumurahin lang yan. Pwedeng uh, mamili tapos palagay sa uh, balikbayan box. Tapos dito naman ayan, may mga parang chichirya, chichirya, may mga cookies, ten baht lang. Ito mga seaweeds, parang seafoods na mga, na mga candies, I'm sorry. Dito ayan, mga bags. Oh, cute nung black na. Ang dami ko na lang kasing bag. Mga wallets. Bongga. At bras and panties. Andyan. Yan, pag gusto mo magpapalit ng case, magpapalit ng screen protector, ninety-nine baht lang at saka one fifty. Parang one fifty pagka dalawa. So dito naman is may mga sunglasses, eyeglasses, reading glasses.
Kasalanan mo.
Yan yung mga uh, price niya. sixty baht, two hundred ninety. I think reading glasses siya.
Herbal medicine din dito kagaya sa Quiapo.
<laughs> Hindi to herbal. Hindi siya herbal. Dito naman sa area na to, mga pagkain. Mga pika-pika. Ah, diba? Mga parang, ito parang fishball siya sa atin sa Pilipinas. Kikiam and fishball. Barbecue.
Thai barbe barbecue. Sa mahaba to na po, na puro ano, puro foods naman, puro pika-pika. Nakakatuwa rin dito kasi tuwing night market, may may sineset up silang ganyan. Parang bar barber shop. Yeah. eighty baht lang. Madami ring nakapila, may mga magpapagupit. Diba? Bongga. Dito naman is mga beddings, another mga damit at bongga yung ano ni ate, dibdib.
Hmm.
Ah, diba? Tapos alam nyo ba, yung mga nagtitinda na yan, sa totoo lang ha, mayayaman sila kasi may nakilala ako, head namin siya. As in parang kumbaga principal natin sa Pilipinas. Tapos nagtitinda siya sa gabi. Yung mga dami, yung mga gamit niya, mga blouse niya na aayaw na nila. Yan, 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 itinitinda nila.
Hmm.
So dito mga pabango naman, tatlo one hundred baht lang. Uh, iba't ibang uh, amoy, iba't ibang scent. Bongga, mga accessories again. Ang cute nito. Oh. Ang cute, mga accessories.
Cute na ito mga to.